Welcome back to my channel, mga tropa. Kumusta kayong lahat at Happy New Year! Sana maganda ang nakaraang taon nyo. So sa iba, naging mahirap. Sa iba, naging maganda yung 2023. So hopefully, ngayong 2024, eh, maganda naman yung mangyari sa buhay nating lahat, mga tropa. So, ayun, kumusta kayo? At gusto ko magpasalamat sa mga bagong subscribers. So, anong goal mo ngayong 2024, mga tropa? So, nakapag-set na ba kayo ng goal nyo kung para mas maging challenging at saka mas maging masaya yung 2024 natin? Kasi syempre, di ba, mas maganda yung meron kang goal para paggising mo pa lang sa umaga, eh, parang challenging na. So ako, simple lang naman yung goal ko, mga tropa. Wag malate for the whole year, learn something new, at saka yung pangatlo is dream big. So number one, mga tropa, bakit ayokong malate for the whole year? So para kasi sa akin, mga tropa, yung pagpasok mo ng maaga everyday na hindi ka nalilate, yun yung pagpapakita ko ng, kumbaga, porsigido ako sa trabaho ko, gusto ko yung trabaho ko, mahal ko yung ginagawa ko. Yun yung way ko para ipakita ko sa company na pinapasukan ko na talagang gusto ko yung ginagawa ko. Kumbaga yung eagerness ko na gawin yung mga task ko everyday, yun yung pamamaraan ko, yung pagpasok ng maaga. And of course, pagka nandun ka na sa trabaho, syempre, eh, gawin mo pa rin yung best mo. Ganun, ganun ako, mga tropa. Kaya actually, ayoko talagang nalilate sa trabaho. Kaya yun yung number one goal ko is huwag malate for the whole year. So, pangalawa is yung learn something new. Yung maganda pa rin, mga tropa, yung kahit saan ka nakakapasok na trabaho, marami kang matututunan or may matututunan kang bago para at least kapag ka lumipat ka ng ibang company or maghanap ka ng ibang trabaho, kumbaga mas madali kang maha-hire at saka mas mataas yung offer sa'yo kasi marami kang alam eh. So pangatlo, dream big. Siyempre, kapag ka may opportunity na tayo, kapag ka dumating na yung gusto nating mangyari sa buhay, so magkaroon pa tayo ng mas maganda pang pangarap. So dagdagan natin yung pangarap natin para, 'di ba, wala namang masama mangarap eh. At least, 'di ba, habang pinapangarap mo isang bagay, mas nagiging porsigido ka na abutin yung kung ano man yun. Halimbawa, katulad naman ng karamihan, ito naman yung gusto ng lahat eh, magkaroon ng sariling bahay, maging stable financially. So, kumbaga, kung may chance ka namang abutin yon, sige, go. So, ayun mga tropa, yun lang naman ang goal ko ngayon 2024. So, ikaw, anong goal mo? So, comment mo dyan kung ano man yung goal mo sa Buhay, kung ano man ang goal mo ngayong 2024 sa trabaho man yan or kung saan. So, abutin natin lahat yan, mga tropa. At good luck sa'yo. I wish your success. Ito lagi ko itong sinasabi kasi mas maganda yung nakikita mo yung kapwa mo na nagiging successful at nakikita mo yung pinaghirapan nila. Bago ko to tapusin na vlog ko, gusto kong i-shoutout yung subscriber ko dyan sa Japan. Hopefully, kabayan, okay ka lang. Sana hindi ka naapektuhan ng lindol dyan. At saka yung ibang kababayan natin na nandyan sa Japan, hopefully okay lang kayong lahat dyan, mga kabayan. So, ayon, lagi kayong mag-iingat. At God bless sa inyong lahat. Good luck sa 2024 nating lahat. Maraming maraming salamat po sa mga bagong nag-subscribe. Thank you, thank you in advance sa mga magsusubscribe pa lamang. Road to 1,000 subscribers tayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga kabayan. Mag-iingat po kayong lahat and God bless po.